So magandang araw mga kabukid. Ngayon pong araw na ito ay update tayo sa ating ginawang pag-spray ng herbicide sa ating ampalayahan. Tingnan po natin kung kumusta na. At tingnan din po natin yung ating mga ampalaya. Ngayon po ay maya-maya ay mag-harvest tayo kasi maraming bunga. So marami na po tayong ma-harvest. So medyo antok pa tayo. Ayan, naka-uniform pa nga tayo. Hindi pa tayo nagbihis. Ngayon po ay nagpapatubig ako sa ampalaya dahil mainit. Mainit na. So medyo antok na antok pa tayo. Alas 2 na tayo umuwi dahil tayo ay nag-alalay sa ating mga kaibigan, sa aking mga kabatch. Ngayon po, ito po, yung aking damit. Ito po ay grand reunion namin kahapon. Pagsalingoy sa tulong dekadang pag-iribahan. So, salamat po sa aming punong guro kay Ma'am Alice B. Chavez na siya po ay nanguna sa na magkaroon po ng Grand Alumni sa aming minamahal na paaralan, Banga National High School. So masaya po. Medyo puyat lang. So bagaman hindi po tayo sumasayaw, hindi tayo tumatagay o umiinom. So alas 2 na tayo umuwi dahil tayo po ay naghatid sa ating mga kaibigan na pasuray-suray na. <laughs> So shout out po sa inyo. Alam nyo na po kung sino kayo. So ito po, marami na siyang bunga. Update tayo mamaya kasi mamaya po ay mag-harvest tayo. At ayan po, tingnan din natin yung kung kumusta na yung ating in-spray ng herbicide. Ginamitan po natin ng basta kung hindi ba naapektuhan yung mga puno ng ating ampalaya.
A few moments later.
So tayo po ay mag-spray ng herbicide sa ating ampalayahan dahil marami na siyang damo. So ang aking pong ginagamit na herbicide ay basta ito po ay contact. Dahil kung titingnan po natin ang ampalaya ay marami na siyang damo. So ginagamit ko po ay lata ng sardinas, isa at kalahati po ang ginagamit ko.
3 days later.
So ating pong tingnan. So ayan po, ipakita po natin yung mga damo na tinamaan ng ating ginamit na herbicide na Basta. So ayan po. 3 araw po, ayan o, ay nanilaw na po siya. So malapit na po siya mamatay. At kahit po kalamansi ay hindi, okay naman po siya, hindi naman siya tinamaan. At sa ganito pong uri, ito yung kung titingnan po natin, ito po yung puno niya ay hindi ko in-spray. So yan na lang po yung tatanggalan natin ng damo. So ayan. So yan yung bunga ng ating ampalaya ay marami ng bunga. Marami na tayong maha-harvest. Ayan. Ayan o.
So salamat sa mga nag-order sa atin. Ngayon ay marami nang nag-chat sa atin para mag-order ng ating napakagandang ampalaya, Mestiza F1. So ayan, mamaya harvest natin. Deliver natin mamaya. Ang ganda lang po kapag ginamit natin yung herbicide na Basta. Siya po ay contact, so hindi po apektado ang ating ampalaya. So kahit po matamaan yung dahon ng ating ampalaya, hindi po tayo mangangamba kasi halimbawa ito yung tinamaan. So ito lang po yung mamamatay, yung tinamaan ng herbicide. So ito po, wala pong problema dyan, hindi po siya mamatay dahil siya po ay contact. So hindi po siya systemic. So ayan po, ayan.
Pala na to, dahil ano.
Ayan, dilaw na dilaw na. So yung mga ganito po, oh. Ma-harvest po natin dyan pa lang yan sa kanyang sa puno pa lang po siya, wala pa po siya sa mga sanga. So ay yung mga sanga po, ito po sa sanga na to, so hindi pa siya malaki. Siguro mga isang linggo pa yan. So yan, sa mga puno pa lang yung ma-harvest natin. So ayan, ayan. Okay, salamat mga kabukid sa susunod pong update namin sa aming ampalayahan. So salamat. At sa hindi pa po nakasubscribe sa aming YouTube channel at nakapollow sa aming Facebook page, pa-subscribe naman po, pa-follow naman po para makatulong naman po sa aming munting channel. So salamat pong marami sa inyo. Sa mga nanonood sa amin, so kung maaari po ay paki-subscribe na din yung aming YouTube para kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa Bicolanong Taga-Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.